Magandang tanghali mga idol. Ito na pala tayo sa may palengke. Ayan yung City Hall dito sa Malabon mga idol. Antay-antay tayo ng pasahero dito. Baka sakaling may makuha tayo. Ayan pala yung public market ng Malabon. Malabon Central Market. Dito ako nakapwesto lagi. Antay lang ng pasahero. Kasi pag may nanghuli, diretso na ito, nakapaghatid na tayo ng pasahero mga idol. Punta ng Arellano. Ayan. Arellano University yan. Ito na nga ulit ako dumaan sa shortcut papuntang bayan na ulit mga idol. Nahatid na nga pala natin yung pasahero. Balik na tayo ng bayan. Napapansin niyo mga idol, puro iskinita yung dinadaanan natin. Para iwas huli tayo mga idol. Dito na nga pala tayo sa reception. Tagos nito mga idol, simbahan ng Aglipay. Laki ng Hams. Ayan, dyan yung Aglipay sa kanan.
Ito, pabalik na tayo ng bayan mga idol. Hanggang dito na lang po yung video ko. Please, huwag niyo naman pong kalimutan i-share, like, paki-subscribe na rin po. Paki-pindot na rin ng bell para lagi, lagi kayong updated sa mga video ko. Maraming maraming salamat po. Ingat po kayo.